Kailan pa nga ba ito nag-umpisa? Marahil magtataka ang iba sa inyo kung bakit pa rin namin kailangan gawin ito. Sabi nga ng iba, huwag ka na magbenta ng damit, mag-focus ka na lang sa pattern making. Kasi doon makakatulong ka sa mga gusto palang magsimula ng patahian. Pero kahit alam kong nakakatulong na kami sa pamamagitan ng aming murang pattern, hayaan mong kahit papano, kahit ngayong Pasko lang, tuparin ko ang isa sa mga pangarap ko. Oo, pangarap ko na para rin sa'yo, na maaring makatulong rin sa'yo. Pwede bang ikwento ko sa'yo kung paano nagsimula ito at kung kailan nagsimula? Mayo, taong twenty twenty-three. Baka matawa ka pero habang nasa C R ako, may pumasok na vision sa akin. Sabi sa vision na yon, kailangan ko raw manahi. Kailangan ko raw gumawa ng paninda para sa mga taong gustong magkaroon ng sarili nilang patahian na nakakaramdam ng takot na baka raw pag nagkaroon sila ng sariling patahian ay hindi sila makabenta. Sa pamamagitan ng gagawin kong pagtatahi na ito, gagawa ako ng tinatawag kong resellers pack na ang layunin ay mabigyan ng mga paninda yung mga taong gustong mag-umpisa ng patahian para nang sa ganun maitry man lang nila muna yung pagbebenta. At sila na yung magde-decide kung gusto nila ituloy yung gusto nilang patahian pag na-experience na muna nila yung pagbebenta. Isa kasi sa mga kinakatakutan ng mga taong gustong mag-umpisang mamuhunan sa patahian ay yung paano at saan nila ibebenta yung tatahiin nilang produkto. Kaya ako nakapagdesisyon na gumawa o tumahi ng damit na pwede muna nilang ibenta na nakapokus sa ganda ng design at quality ng tela. Para nang sa ganun ay subukan muna nilang solusyonan yung takot nila sa pagbebenta. Bago sila magkaroon ng sariling production, itry muna nila magbenta. Then, saka sila mag-decide kung gusto nila mag-umpisa ng sarili nilang production o patahian. Habang binubuo ko ang konsepto nitong resellers pack na gagawin natin, ang una kaagad na pumasok sa isip ko na magandang gawin naming design ay yung Empire dress namin. Dahil maganda ang design nito at quality naman kaming manahi. At syempre, isa sa mga naisip kong tela ay yung telang span ribs. Dahil kahit makapal ang telang ito, malambot naman ang texture nito na nababagay sa mga damit pambata. Bakit nga ba kailangan pa namin gawin ito? Pwede namang hindi na. Kasi okay na naman ang negosyo natin na pattern making. May konting kita, nakakatulong ka pa sa kapwa mo mananahi. Pero naisip ko, paano rin naman ang mga taong gusto lang mag-try kung para sa kanila ang patahian. Gusto muna nila magbenta ng maayos at magandang produkto bago magkaroon ng sariling production o patahian. Kaya namin ginawa ang resellers pack na ito para sa'yo. Tapos, ikaw na ang magde-decide kung itutuloy mo ito. Dahil maganda naman ang design natin at quality ang pagkakatahi namin at syempre maganda rin ang quality ng tela, sigurado kung ikaw ang magbebenta nito, Babalik-balikan ka ng customer mo. Hanggang sa ikaw na mismong makapag-decide kung magbebenta ka pa nito at gagawa ka na ng sarili mong production. Oo, itry mo lang magbenta. At pag nagustuhan nito ng mga kliyente mo, pwede ka rin gumawa o tumahi ng ganito. Igaguide kita. Una, available ang mga pattern nito sa ating mga online shops. Ikalawa, available din ang free tutorial nito sa ating YouTube channel. Eh kung ang tanong mo naman, Sir Mel, bakit pa ako mananahi? Eh nandyan ka naman, sa'yo na lang ako bibili o hahango. Pag nagustuhan nito ng mga customer ko, limited stocks lang po ito, hanggang maubos lang. Gusto ko lang talaga umpisahan mo ang pangarap mong tahian para sa'yo sa pamamagitan ng resellers pack na ito. Tapos, kagaya nga ng sinabi ko kanina, ikaw na magde-decide kung itutuloy mo ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang mga presyong ikakagulat mo. Sa makikita nyo, nasa screen yung presyo natin para sa retail price ng bawat sizes. Mula sa X S na pang one to two years old na pwede nating ibenta na one hundred sixty pesos o higit pa. Yung small naman na pang three to four years old, pwede mo ibenta ng one seventy o higit pa. Depende na sa'yo kung magkano ang gusto mong markup. Yung medium naman na para pang five to six years old ay pwede mo ibenta ng one eighty. Ang large naman natin ay para sa seven to eight years old na pwede mo ibenta ng one hundred ninety pesos. At ang X L na pinakamalaki natin na pang nine to ten years old ay pwede mong ibenta ng halagang two hundred pesos. Kung kukumpyutin mo, ang bawat sizes na ito, pag tinotal mo yung five sizes, nagkakahalaga yan ng presyong nine hundred pesos. At syempre dito papasok yung ginawa nating resellers pack dahil mabibili mo lang yung five sizes na yan sa atin ng five hundred fifty pesos. Teka nga, computein natin. nine hundred yung regular price na mabibili mo ng five hundred fifty pesos. Pag naibenta mo lahat yung limang sizes na yan, may kita ka kaagad na three hundred fifty pesos na pwede pang lumaki base na sa magiging markup mo nga or kung susundin mo yung regular price namin. Ngayon, iiwan ko na sa iyo ang pagdedesisyon kung gusto mong umpisahan ang pangarap mong patahian sa pagbebenta muna ng produktong ito. At syempre, yung stocks nga pala nito ay limitado lamang. Kaya lang naman natin ginawa ito para makapag-umpisa ka talaga. Uulitin ko sa iyo ang pangarap ko. Pangarap kong umpisahan ang patahian mo para sa iyo sa pamamagitan ng produktong ito. Then I will let you decide kung itutuloy mo ito. Maraming salamat sa pakikinig mo hanggang dulo. Ako po si Mel Buenaventura. Kaya ano pang inaantay mo? Punta ka na sa Shopee natin, Lazada or TikTok Shop. I-search mo lang ang Team Buenaventura. Searchable na naman tayo. Or punta ka sa comment section or sa description box. Naroon ang link ng ating shops. Maraming salamat sa iyo at good luck.